Welcome po sa isang episode muli ng devotional program na pinangungunahan ni Pastor Romeo Mangiliman, ang presidente ng North Philippine Union Conference. Sa mensahe niya ngayon, ating makikita na anuman ang ating kalagayan, ordinaryo mang tao man tayo, tayo pwedeng gamitin po ng ating Panginoon. Ang kailangan lang natin gawin, magpasakop sa Kanya. Walang imposible sa Diyos kung anong magagawa niya sa bawat isa sa atin.
Isa sa alagad ng ating Panginoong Hesus, ang pangalan ay si Andres, si Andrew. Alam mo kaibigan, ang ibig sabihin ng Andres ay manly, lalaking lalaki. Ang kanyang karanasan ay ating kapupulutang aral sa buhay natin. Sino ba si Andrew? Si Andrew ay kapatid ni Simon Pedro. Pagka pinakilala sa Biblia, ay hindi binabanggit una siya, kundi ang binabanggit ang kanyang kapatid na si Simon Pedro. Ang lalaking ito hindi siya mahilig sa bidang papel o papel na bida, sapagkat ang lalaking ito sa Biblia ay ilang beses lang nabanggit ang kanyang pangalan. Una, nung kanyang dinala sa Panginoon ang kanyang kapatid, ito ang ating pag-aaral sa ating Panginoon. Pangalawa, nung kanyang ipinakilala ang isang bata na merong dalang limang tinapay at dalawang isda. At ang pangatlo, nung kanyang dinala sa Panginoon ang mga inquiring Greeks, sapagkat nais nilang malaman kung sino ang ating Panginoon. Naging tanyag ang Panginoon sapagkat marami siyang ginawang kababalaghan. Nagpapagaling ng mga taong may karamdaman, mga taong mga bingi ay nakakarinig, mga taong bulag nakakita. Ang mga patay ay binubuhay ng Panginoon, kaya naging tanyag ang ating Panginoon. At ang mga Gregong ito ay nais nilang malaman kung sino ang ating Panginoong Hesus. Kaya nga si Andrew, kanyang ginugol ang kanyang panahon sa mga taong kanyang nakakasalamuha at pagkatapos pinapakilala, dinadala sa ating Panginoon. At ang pinakahuli na ating mabasa ang kanyang pangalan sa aklat ng uh, Gawa o Acts. Pero ngayon ang ating bigyan ng pansin ang kanyang karanasan na bilang alagad ng ating Panginoon. Siya ay taga Bethsaida. Siya ay isang mangingisda. Siya ay dating alagad ni John the Baptist. Ayon sa John chapter one verse twenty-nine, ang wika ng Biblia, nang kinabukasan ay nakita ni, ni Juan si Jesus na lumalapit sa kanya at sinabi, "Narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan." Kaibigan, ang Juan dito o John na binabanggit ay si John the Baptist. Si John the Baptist ang siyang uh, naghanda sa daan ng ating Panginoon, preparing the way for Jesus. At si Andrew ay alagad ni John the Baptist. At nung itinuro ni John the Baptist ang kordero ng Diyos, simula noon, si Andrew ay naging alagad na ng ating Panginoon. Meron siyang natatanging karanasan, ating bigyan ng pansin sa ating pag-aaral sa Kapitulo uno ng San Juan, versikulo forty hanggang forty-two. Ang wika ng Biblia ay ganito. Ang isa sa dalawang nakarinig ng pagkasalita ni Juan at sumunod sa kanya ay si Andres, na kapatid ni Simon Pedro. Versikulo forty-one. Una niyang nasumpungan ang kanyang sariling kapatid na si Simon at sa kanya'y sinabi, nasumpungan namin ang Mesiyas na kung liliwanagin ay ang Kristo. forty-two. Siya'y kanyang dinala kay Jesus. Siya'y tiningnan ni Jesus at sinabi, ikaw ay si Simon na anak ni Juan. Tatawagin kang Cephas na kung liliwanagin ay Pedro. Ating bigyan ng pansin ang kanyang karanasan. Siya ay may tatlong karanasan na bilang alagad at mangangaral, maliban sa kanyang pinapakilala ang mga taong kanyang nakakasalamuha sa ating Panginoon. Ang una, ayon sa versikulo forty, ang isa sa dalawang nakarinig ng pagkasalita ni Juan na sumunod sa kanya ay si Andres na kapatid ni Simon Pedro. Kaibigan, ang kanyang karanasan, he learned about Jesus. Hindi ka maaaring maging saksi sa Panginoon maliban ikaw ay mag-aral muna tungkol sa ating Panginoon. Kaibigan, kailangan natin ang pag-aaral ng Biblia.
Para ating makilala kung sino ang Diyos na ating sinasamba. Iniwan sa atin ng Panginoon sa magitan ng kanyang mga tagasulat sa Biblia. Ang mga aklat ng Biblia, ang tawag natin ay banal na kasulatan upang ating pag-aralan sino ba ang Diyos na ating pinaglilingkuran. At ang sulat na ito ay ating malalaman, ating napag-aralan na si Jesus, ang ating Panginoon, ay isang Diyos na nagmamahal sa atin. Kaya pinag-aralan ni Andres kung sino ang ating Panginoon. At sa magitan ng preaching o pagkasalita ni John the Baptist, nalaman ni Andres kung sino ang ating Panginoon. Kaya nga, he learned about Jesus. Kaibigan, nais ng Panginoon, ikaw ay kanyang maging saksi. Pero papaano ka maging saksi kung hindi ka mag-aaral tungkol sa ating Panginoon? Sa iyong pag-aaral sa Biblia ay at, ay iyong matutuklasan kung sino at ano ang buhay ng Panginoon, ang kanyang ministeryo, ang kanyang pagkapako sa krus, ang kanyang pagkamatay sa krus ng Kalbaryo, at gayon din ang kanyang pagbangon sa mga patay, at ang kanyang ministeryo sa panahon na ito sa kanyang mga anak, na siya ay umakyat sa langit, subalit siya ay naglilingkod para sa kanyang mga anak, upang ang sino mang sumampalataya hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya he learned about Jesus. Ang pangalawa na kanyang ginawa, nung kanyang malaman kung sino ang ating Panginoon, nalaman niya ang Kristo, ang tagapagligtas. Ang wika ng Biblia, hinanap niya ang kanyang kapatid. Sinasabi rin ng mga komentaryo, wala siyang inaksayang panahon. Kanyang hinanap ang kanyang kapatid upang kanyang sabihin nakita ng Mesiyas. Kaya ang pangalawa sa kanyang karanasan, he preached about Jesus. Hindi ka maaaring mag-preach about Jesus hanggat ikaw ay walang karanasan sa Panginoon. Kaya nga, noong kanyang nalaman kung sino ang Panginoon ang tagapagligtas, siya'y nangaral at kanyang unang hinanap ang kanyang kapatid. At noong kanyang nakita ang kanyang kapatid, ang sabi, kapatid ko, nakita ko ng Mesiyas. Yung tinatawag na Kristo. Kaya ang versikulo forty-one wika, una niyang nasumpungan ang kanyang sariling kapatid na si Simon, na sa niya'y sinabi, nasumpungan namin ang Mesiyas na kung liliwanagin ay ang Kristo. Ang pangatlo na kanyang ginawa, pagkatapos na sinabing nasumpungan ko ng Mesiyas, kanyang sinabi sa kanyang kapatid, alika, sumama ka sa akin. Kaya nga ang pangatlo na kanyang ginawa, He made an appeal to accept Jesus. Yan, sinasabi ng Biblia, versikulo forty-two, siya'y kanyang dinala kay Jesus. Siya'y tiningnan ni Jesus at sinabi, "Ikaw ay si Simon na anak ni Juan, tatawagin kang Cephas, na kung liliwanagin ay Pedro." Kaibigan, anong nangyari sa buhay ni Pedro? Na pagkatapos niyang nalaman kung sinong Mesiyas, pagkatapos niya nalaman kung sinong tagapagligtas, ang sabi ng kanyang kapatid, "Alika kapatid ko, sumama ka sa akin." At nung sumama si Pedro sa ating, sa kanyang kapatid, ang sabi ng Panginoon ngayon, mula ngayon ang pangalan mo ay Cephas, na kung liliwanagin ay Pedro. Kaibigan, walang maaring pagbabago sa buhay ng mga tao maliban ikaw ay hindi magpagamit o magpagamit sa ating Panginoon. Noong nagpagamit si Andres sa ating Panginoon, kanyang sinabi sa kanyang kapatid, "Halika, sumama ka sa akin." At pagkatapos isinama ang kanyang kapatid, nagkaroon ng pagbabago sa buhay ng kanyang kapatid. Change can only happen na kapag ka ating tinanggap ang ating Panginoong Jesus. Yung kanyang mga alagad na ang kanilang buhay o pamumuhay hindi ayon sa kalooban ng Diyos. But by beholding Jesus, nagbago ang maraming mga tao. Kasama na rito si Pedro. Cephas na kung liliwanagin ay Pedro, yung bato, roka. Nagbago ang buhay ni Pedro, naging spokesman ng mga alagad ng ating Panginoon, sumama sa ating Panginoon. Mula sa isang mangingisda, siya ay nangaral para sa ating Panginoon. Kaibigan, kumusta ang buhay mo? Ikaw ba'y tinawagan ng Panginoon? Ikaw ba'y nag-aral tungkol sa ating Panginoon? Kailangan ka ng Panginoon upang ikaw ay magbalita rin kung sino ang Diyos na iyong pinaglilingkuran. Subalit kaibigan, anong nangyayari ngayon sa mga churches o sa mga iglesia? Kapag ka may pangangaral, sinasabi ng mga taong hindi sumasama sa pangangaral, hindi sila nakikisangkot sa pagsaksi para sa ating Panginoon. Dry devil, naging wet devil. Bakit? Ang sabi, pinaliguan lang, nabasa lang, pero hindi nagbago ang kanyang buhay. Maraming mga tao kuminsan parang ang wika kinalburo, pinilit na tumanggap sa ating Panginoon. Hindi ba kaibigan, sa ating pamumuhay, kung merong physical na pagkapanganak, ay katulad din ng ating espiritual na pagkapanganak? Hindi ba kung minsan may mga batang pinapanganak na mga Premature babies. Anong ating ginagawa sa mga premature babies? Kapag ka ang isang bata pinanganak premature baby, anong ginagawa? Ilalagay sa incubator. At pagkatapos, kapag ka ang baby ito malakas na, pwede nang ilabas sa, sa, sa ospital, at kapag ka yung batang ito ay pumunta na sa tahanan niya, tuwan-tuwa ang buong membro ng tahanan. Ang mga kasama, mga kasama sa tahanan ay tuwan-tuwa sapagkat merong bagong baby. Kaibigan, kung merong ganon sa physical birth, meron din sa ating spiritual birth. Maaring merong mga pinanganak na premature babies. Anong ating gagawin? Dapat nating arugain, palakiin sa may pananampalataya o na may pananampalataya sa ating Panginoon. Kaya merong paghahambing sa karanasan ng physical birth at saka ng spiritual birth. Subalit kaibigan, bilang tumanggap sa ating Panginoon, nais ng Panginoon, ikaw ay maging matatag sa iyong pananampalataya. Kung ikaw ay isang premature baby, kailangan mo ngayon ang iglesia para ikaw ay arugain. At kapag ka ikay malakas na na bilang mananampalataya, kaibigan, ikaw ay maging saksi ng ating Panginoon. At para ikaw ay lumago sa iyong pananampalataya, kailangan mo ang pag-aaral ng Biblia araw-araw. Kaya sinasabi ng ating Biblia, hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa salita ng Diyos, ayon sa aklat ng San Mateo, Kapitulo four. Kaibigan, kailangan mong mag-aral ng salita ng Diyos. Kinakailangan mong magkaroon ng karanasan sa Kanya. At kapag ka ikaw ay may karanasan sa Kanya, at ikaw ay nanal- nalalangin araw-araw upang lumakas ka sa iyong pananampalataya, ang isa pa sa pillar ng iyong pamumuhay bilang Kristiyano, ikaw ay maging saksi ng ating Panginoon. Pagka ika'y naging saksi ng Panginoon, kaibigan, ilang ipakita sa maraming mga tao kung ano ang ginawa ng Diyos sa iyo. Kung ano ang kanyang ginawa sa buhay mo, simula noong ginawa ng Diyos na binuhay ka sa espiritual na pamumuhay at binago ang buhay mo, kaibigan, yan ang maging isang mabisang kasangkapan sa iyong pagsaksi na bilang anak ng Diyos. Kumusta ang iyong pamumuhay? Balik tayo sa aking ginawang analogy sa mga bata na pinapanganak na premature babies. So, ang ginagawa ng ospital, tayo ay, kapag ka ang bata ay premature baby, pinapalakas siya, binibigyan ng gamot, At binibigyan ng atensyon para ang batang ito ay lalaki o siya ay gagaling at lalakas siya sa kanyang pamumuhay. Gayon din sa ating kaibigan. Kailangan mong dumalo sa simbahan. Kailangan mong mag-aral ng salita ng Diyos. Kailangan mong manalangin sapagkat ang panalangin ang siyang hininga ng ating kaluluwa, ng ating pamumuhay na bilang isang Kristiyano. Pero marami sa mga Kristiyano ngayon, nagkukulang sila sa panalangin. Napansin ko, kaibigan, pagka maraming mga tao na ang kanilang cellphone ay lowbat, anong ginagawa? O, tina-charge. At kapag ka walang load, bumibili ng load. Pero kaibigan, hindi mo na kailangan mag-charge. Hindi mo na kailangan na bumili ka pa ng load para ikay manalangin. Kailangan mo, kaibigan, ang panalangin. Yan ang nagbibigay sa atin ng lakas sa ating pamumuhay na bilang Kristiyano. At gayon din, kung tayo sa ating pamumuhay sa physical, tayo ay kailangan mag-exercise para ang ating mga muscle ay lalakas, para tayo ay tatagal kapag ka tayo ay may ginagawang isang bagay, kaibigan. Kailangan lumakas ang ating mga buto. Kaya nga sabi, mag-exercise tayo sa araw-araw. Gayon din, kaibigan, sa ating pamumuhay na bilang mga Kristiyano, ang exercise na kailangan natin, tayo ay maging saksi ng Panginoon. Ito ang ginawa ni Andres na kapatid ni Simon Pedro. Una niyang hinanap ang kanyang kapatid. At pagkatapos ang sabi, kapatid ko, nakita ko ng Mesiyas. At pagkatapos ang sabi, sumama ka sa akin. At nung isinama siya, nakita ng Panginoon, dun palang nagbago ang pangalan ni Simon, naging Cephas na kung liliwanagin ay Pedro. Kaibigan, kailangan mo ito. Malapit nang dumating ang Panginoon. Ang sinasabi nga sa Biblia, maliban ang ebanghelyong ito ay napangaral na sa buong sanlibutan, at kapag ka ito'y nagawa na, darating na ang wakas. Gusto kong basahin sa iyo, kaibigan, ang binabanggit sa aklat na sulat ni San Marcos, Kapitulo twenty-four, versikulo fourteen. Ito ang ating mabasa. At kailangan kayo ito, kaibigan. At ipangangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan, sa pagparatoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayoy, darating ang wakas. Kaibigan, kailangan na nating umakyat sa langit na bayan. Marami ng mga suliranin sa mundong ito. Ang sabi nga ng iba, I'm tired and sick to live in this world. Marami ng mga panganib, marami ng mga pangyayari hindi ka nais-nais. Nandiyan ang climate change, nandiyan ang pag-aaway ng mga bansa. Kaibigan, kailangan ka ng Panginoon.
Na katulad ng isang lalaki na si Andres, nagpagamit sa Panginoon. Inilapit ang maraming mga tao sa ating Panginoon. Kaibigan, kailangan ka ng Panginoon. Bakit hindi mo gawin na ikaw ay maglapit ng mga tao sa Panginoon? Nandiyan ang mga taong namamatay walang kaligtasan. Nandiyan ang mga taong nawawalan ng pag-asa. Baka kaibigan, yung taong walang pag-asa, pagka nasabi mong, Jesus loves you, ang taong ito mabubuhay ang kanyang pag-asa. At siya ay magkaroon ng lakas sa kanyang buhay na bilang mananampalataya. Katulad ni Andres, ang mga taong kanyang uh, binigyan ng pabalita tungkol sa ating Panginoon, kapatid na, na kanyang kapatid na si, na si uh, Pedro. Kaibigan, marahil ang iyong dapat bigyan ng pabalita, ang iyong kapatid nasa tahanan mo, kapitbahay mo, kamag-anak mo. Kailangan mo, kaibigan, ang pagiging isang saksi para ikay lumakas sa iyong buhay na bilang mananampalataya. Tayo manalangin. Mapagpala at dakila po naming Diyos. Pagkatapos po naming napag-aralan ang buhay ng iyong lingkod na si Andres. Napakabuti, O Diyos, ng ginawa ng aming Panginoon sa kanya. Kung papaano nag-aral siya at pagkatapos nalaman na kung sino ang Mesiyas ang Kristo, ibinalita sa kanyang kapatid. At pagkatapos isinama sa aming Panginoon, O Panginoon, tulungan po ang aking kaibigan na magkaroon siya ng isang damdamin ang kanyang napag-aralan ay kanyang ibabahagi sa iba, maging tapat niyong saksi, O Diyos, hanggang sa dumating ang aming Panginoon, upang sa ganoon, O Diyos, ang mga taong nakapakinig sa kanyang pabalita na bilang isang saksi ay kanilang maunawaan, merong isang Panginoon na tagapagligtas, nagmamahal sa kanila. Maraming salamat sa inyong pagtugon sa aming panalangin, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen. Kaibigan, muli, aking kitang inaanyayahan sa ating muling pag-aaral. Gusto ko yung makasama ka para sa ating pag-aaral, ang Diyos ang sumasaiyo nawa, pagpalain ka ng ating Panginoon hanggang sa kanyang pagparito.
Masaya po kaming matanggap ang mga komunikasyon mula sa inyo. Nais naming marinig, malaman ang inyong mga suhestyon, mga tanong patungkol dito sa ating programa. Ang ating pong mga numero ay muli naming ilalagay dyan sa ating screen. Pwede kayong mag-text at tumawag. Ngayon ay ating isinama po ang ating Facebook account, Facebook slash Hope Channel P H.
Gusto namin pong uh, personal na malaman sa inyo kung ano ang nais niyong ipaabot sa amin. Nais din namin kayong isama palagi sa aming mga dalangin bilang tanda ng aming pasasalamat sa inyong regular na pagsubaybay sa ating mga programa. Pagpalain kayo ng ating Panginoon.
We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has eighteen million members, gathered in thirteen divisions, comprised of one hundred twenty-two unions, formed by six hundred conferences, serving in one hundred forty thousand congregations in two hundred eight countries, who worship in nine hundred twenty-four languages, and they all want to connect with you.